Guys, gabi, prine-prepare na ni Asis yung <laughs> gagawing salad. Sabi ko, pwede naman bukas. Sabi niya, para bukas daw, diretso na. Bali, ano lang, ika-cut lang. Hindi pa lalagyan ng mga seasoning. <clears throat> Cut lang muna. So, ganyan yung pag-cut. Eh, nakatulog na si Tonton, kaso nagising. So, tignan na lang natin si Papa natin. Hindi natin naman siya matulungan. Cabbage tomorrow. Yung green peas kasi nakababad pa. Bukas pa pwede ang green peas. Sili. Bukas din ang sili. Ka-cut lang niya ng... Can I taste, Papa, the local kakro? <coughs> Tikman natin ang local kakro kung masarap. Okay din naman. Ganun ang cut niya. Ready na rin yung chicken. How many chicken you cut today?
Five.
Five. Five chicken yung kinat. Do you think in one chicken, how many kilo?
You know silver bata?
Oh.
Total full.
Ilang kilo kaya yung isang manok?
Maybe around 10 kilo. More than.
More than? Madami din. Kung ang isang manok, 2 kilo, mahigit, yung lima, madami din. Nasa mahigit 10 kilo din na manok. Maano lang, matigas yung balat. Kain tayo ng cucumber. Nakakapayat daw ang cucumber, sabi nila. Hi guys! Good morning! Magbalat tayo ng patatas.
So, ito yung ating umagang gagawin. Bali, pinakuluan to ni Asis kagabi. Di ba, nag-ano na siya, nag-cut-cut na siya ng mga ibang ingredients kagabi para sa alo achar. So, ito naman. Don't eat chocolate in the morning. Ay, candy. Kaya ito naman ang gawin natin. Para isahan. At magka-cut din tayo ng chili. Mag-ano na ako, magpapakulo na ako ng spaghetti. Maingay pa sa likod. Gawa ng nagpapatubig kami at parang mawawalan yata na naman ng kuryente. Magsisimula na ang summer, magsisimula na rin sila, grabe. Yun yung nakakainis dito sa Nepal, guys. Kung kailan kailangan na kailangan mo talaga ang kuryente, dun sila nagka-cut, dun sila nag-aano ng cut off sa kuryente. Halos araw-araw, walang kuryente sa umaga, maghapon, araw-araw. Ganun.
Mommy, ma'am give me like this at school when Shivani birthday.
Ah, okay. Kahapon lang walang brownout. Maghapon kahapon, walang brownout, pero kagabi nag-brownout. Nung nakaraang araw, yun yung maghapon na wala kaming kuryente. Ngayon na naman, mawawalan na naman daw ng kuryente. Maghapon na naman, alas 5 na naman ang ano, balik. Ay, naku, paano na lang pala kung, paano na lang yung mga walang inverter? Wala. Tiis-tiis, oy. Buti na lang talaga eh, mayroon kaming inverter kahit papano. Kahit electric fan man lang. Para sa mga bata, eh, mainit pa man din dito kapag tanghali na. Mainit na dito. Sa gabi nga, nag-electric fan na kami sa gabi eh. Ayan oh, sa umaga, sa tanghali, nag-electric fan din kami. Ay, nako, ang Nepal talaga. Kailan kaya magiging ano, maayos ang electricity, ang ano ng Nepal? Yung walang brownout, brownout ba? Parang sa Pilipinas. Kailan kaya? Guys, nagluluto tayo ng tomato sauce. Bali, fresh tomatoes. Gagawa tayo ng tomato sauce. Pangdagdag natin siya sa spaghetti sauce. At magpapakulo na rin ako ng tubig para maluto na natin yung ating pasta. Ayan. Itong trabaho natin ngayong umaga.
Nag-decorate ako, guys, bago ako maglinis. Ngayon, ito naman ang ginagawa ko. Kasi dati ang ginagawa namin, marshmallow at saka sausage. Ang nangyayari sa mga bata, kinakain lang nila yung marshmallow lang. Hindi nila kinakain yung sausage. O di ganito na lang, jelly. Ito na lang yung pinaka-tusok-tusok ni Tonton. Yung chocolate, pabitbit ni Tonton, wala. Hindi na kami nakabili. Walang pabitbit si Tonton. Walang time si Asis pumunta ng Tari para magbili-bili doon. Kaya ganito lang, ganito na lang. Ayan. Nahulog yung isang balon. Paalisin ko lang si Asher, tapos magliligpit na ako. Maglilinis. At maglalagay ng mga carpet habang natutulog din si Tonton. Saka mamaya na magluto-luto. Pag-alis lahat ni Asher, ay pag-alis ni Asher lahat na. Linis muna ako. Maglagay ng carpet. At saka magluluto na. Start na ako magluto ng spaghetti. Naluto ko na yung ano, tomato sauce. Kaya spaghetti. Tapos mag-aadobo ako ng manok. At magpriprito ng lumpia. At si Asis may mag-ano din, magluluto din. Magluluto ng pulaw, ng chicken curry at saka ng sukuti. Diba? <laughs> Nag-start na si Asis magluto ng chicken, guys. Yan lahat yung chicken. And magluluto ako ng sauce. Tayo ay mag-start na rin magluto ng ating spaghetti sauce. Luto na yung ating tomatoes. Tapos yung ating ketchup. Nakalimutan ko yung ating giniling. <laughs> Yung giniling nakalimutan ko. Katapos ko lang maglinis. Kaya mag-start na rin tayo magluto-luto. At marami pa tayong lulutuin. Magluluto pa si Asis ng sukuti, ng pulaw, ganyan. Magluto-luto pa siya. Kaya nag-start na siya ng maaga. Para ilagay na lang sa lamesa, mag-aantay na lang kung sino yung parating. Yan, magluto muna tayo. <clears throat> Yay, tayo naman. Bali, nagluluto na si Asis ng sukuti, guys. Ako nakatapos na ako sa aking spaghetti at nagluluto naman tayo ng adobong manok. So, ito yung ating adobo. At pagkatapos ng adobo, magpriprito na tayo ng ating lumpia. Na yung cake ni Tonton. Ang aga-aga. Oh, sabi namin alas 3. Ang aga naman dineliver. Yung patusok ni Tonton. Ay, ang aga man dineliver. Tignan natin ang laman. Wait lang, baby. Can I see? <coughs> Knife, knife. Scissors. Yeah, that one knife. Yung Mickey Mouse, print, hindi pwedeng kainin. Sa Kathmandu Bakery sana, kaso, nga lang, walang time si Asis pumunta ng Tari. Ashton turns 1. Yung print lang na Mickey Mouse ang hindi pwedeng kainin.
But 3 pound, why very small?
3 pounds?
Hmm.
3 pounds yan, guys.
Why very small?
The bread, Papa, oy. The bread.
Should be 3 pound or more than big like this. I think it's big.
I don't know. <laughs> Ano lang nila, oh.
This 3 pound?
Dinikit lang talaga yung cake. Ay, yung ano, yung Mickey Mouse.
This 3 pounds?
Yeah, maybe.
I'll put on my fridge.
If it's fit. If it's fit in their fridge, then put it. But need to be careful, ah.
Empty there.
I know, <laughs> empty. Ating salad. Prawn na lang. Hindi pa naluto yung prawn. Ha? Asher kami. Asher ay.
Ayaw mo po eh. Hawakan mo.
And maybe need to put in the cake na.
Ay, no, because the, ano, because maybe
Asher, don't touch anything. Asher.
Sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tonton.
Tingnan mo.
Tonton. Oo.
Naluhan.
Come, come, come.
Meron na agyapon.
Call.
Cut na, baby.
There's cake ba? Happy birthday, Tonton. Anuhan mo, Ruth.
Ayun. Ate?
Hindi.
No.
Konti lang, baby, ah.
I want to
Snub kayo na.
Ay. Ay, papa.
Hindi ka pahiyom.
Okay, you can.
Amma.
Wala sa mood.
Amma.
Wala sa mood si Tonton.
Hello ka, Papa. Don't force him to Ay, enough, enough.
Bayo, bayo, bayo.
Yay!
La.
Thank you, thank you. Ayan na.
Tika na.
Asher.
Tika na.
Dami na laga na yung decoration.
This one broken.
Bayo, bayo.
Papa, we have this small, small plate. Ah.
Their cartoon very easy.
No need to wash.
Very easy, right?
Talaga eh.
Nepaling Nepali talaga.
Very easy, right? Cut this one and put and give.
Eat and then throw.
Thank you, Tita.
Konti lang.
Oh, konti
Lang. Dito na sa game department. Apa kay envelope? Envelope?
Parang Wait lang.
May ano pa yung gift eh, no? Happy birthday!
Ha?
Tapos ka na?
Huh?
Abo rito siya. Ay, konti ako din. Pero siya may maghatag.
Happy birthday. You will cut.
Kuha muna, te. Ano ako muna saglit.
La, bye bye.
Thank you.
Linaw ng camera. Hoy! Tutut!
Papa, you cut na the cake and give now to the kids.
Paano magtika niyan? Dok marunong.
Hindi, lagay mo lang yung kanin sa gitna. Konti lang.
Ay. Oh, wait lang.
Konti lang daw, konti lang daw.
Thank you, Tita.
Ayaw na na.
Kasi di ate, oh. Birthday, Tonton.
Happy birthday!
Hindi ko nga din. We give this together, okay?
Ila.
We give together. We give together, Tonton.
Aya.
Thank you.
Galit siya sa akin. Mayo, sino pa?
Okay.
Wala na, tapos na tayo, Mama Misa.
Nagkainan na. Nagkainan na kami dito. Pasok, pasok! Ay, humabol na lang kayo. Habol-habol na lang. Yeah, that one, ano.
Yeah. Nag-start na kami. Sige na. Ajun! Ayun si Tonton eh. Nagtika ka na lang muna. Maghahanap buhay lang ako ng saglit. <laughs> Tingnan niyo, imbis na yung sausage, tingnan mo yung ginawa ko.
What one plate?
Tingnan ko Adobo.
Mamaya na. Mamaya ang kanin ko.
Adobo?
Ate!
Hi guys! So, bali yung video ko na to ay kami na lang naiwan ni Asher, ni Tonton kagabi kasi nga nagsiuwian na sila, ano, sila Ading Ruth, sina Saisha, sina Judy. Naihatid na namin sila. Tapos may isang dumating si Barry. Napakain ko na rin si Barry. Tapos nag-aantay ako kung sino pa yung pupunta kasi dito sa mga kamag-anak ni Asis, si Barry pa lang ang pupunta. Yung mga iba wala pa. Baka mamaya pa sila pupunta kasi nga usually dito sa Nepal guys, ano, kapag birthday na ganito sa gabi talaga, hindi mo sila mapakain ng kanin ng bandang alas 4, alas 5, ganun sa gabi talaga. Kaya antay-antay lang tayo ng saglit sa kanila. Siguro mamayat maya pa talaga sila pupunta. So, yan lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all. And thank you everyone sa advance greeting nyo kay Tonton.